Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Natin si Jeffrey, may, may good news kasi si Jeffrey sa atin. So, ano yung good news mo, Jeffrey, sa amin?
Ano po, yung sa dalawang subject is exempted tayo.
Wow! O, dahil exempted, dahil exempted si Jeffrey, meron kaming, uh, dad, ano, dadalhin natin si Jeffrey.
Ano po? Magala tayo.
Magagala tayo dahil exempted.
Yeah!
O, di ba?
Gala pala tayo eh. Thank you!
Okay. O,
Maganda pala pag, ano, pag exempted. May gala.
o magagala. Okay.
<laughs>
Yari, yari ka pa mo yun. <laughs>
Tapos, bilitin ng ano, ng ice.
May surprise kami sa'yo.
Ano naman yan?
Pag exempted.
Ah, uh, pag exempted, syempre, may reward yan.
Pag,
Oh.
ah, kasi sa dalawang subject eh.
Ah.
Yung ano, yung sa apat fee, tsaka yung N S T P, wala na, exempted tayo.
Wow.
Um, sure na sure talaga, pass na tayo dan.
Oh, kaya nga, mayroon kaming uh, reward sa'yo.
Good job.
Good job. Okay.
Good job. Ano siguro yan? Pwede pakisabi.
Ay, secret nga.
Bilitin ng ano, ice cream siguro.
Ah, bibili tayo ng ano, bibilhan ka namin ng princess, Barbie princess.
Ice cream lang. Wow!
<laughs>
<laughs> So, ayun. So, ano, um, ten lang po kami luma, ano, nakalabas. Dumiretso na ako dito.
Ano, dito, oo.
Oh. Kasi rules to rules na tayo ngayon.
Okay. Okay na.
ten, ano, yung kanina, ano, eight. Doon ako sa school. eight. Tapos pag uwi, ten. So, pasara na tayo sa dalawang subjects na. So, ano, for, na, for sure, sure na sure talaga na pass tayo sa dalawang subject. And then sa pag, ano, sa five subject na naman po ngayon na, ngayon po sa Monday.
Okay, very good ah.
So, yun, so ayusin natin yung pag-exam natin.
Oh.
Magawag.
Oh, excited ka.
Set excited. Uy! Ganda sumakay eh. Sumakay ng ano, yung kanina. <laughs>
So magagala muna kami ngayon nila Jeff dito sa Enchanted.
Oh. Enchanted Kingdom.
Excited ka na?
Yes, excited. You know.
Ah, let's go.
Wait lang, patay ko muna to.
Salad saan yung ano ng ticket dito? Salad saan yung ano ng ticket?
Kay ka mamaya.
Yes.
Kay tayo.
Sakay tayo. Sakay tayo.
Ah, magagala na si Jeff.
Oh. Yun, ano yung tinuro kanina?
Diyan. Gusto daw niya sumakay sa Extreme Tower. Wow. Oh, tara.
Sarap. Sarap mag-swimming.
Kaya nga.
Diba? Sino ka dyan? Ay, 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 ay. Ano, dito? Ay. Sige, diretso ka lang. <laughs>
Ay. Masarap pala kapag exempted. May surprise.
Masaya, masaya ka, masaya.
Masaya ako kapag may exempted. Kaya galingan ko pag ano. Kapag next, dito naman tayo.
Oh, dito tayo. Saan muna tayo sasakay? Dito muna. O, sige, go.
Ito, ito. Saan yung, doon yung entry.
Talaga ba? Diyan tayo? Sige, diyan tayo. Dali, diyan tayo. Hindi. Hindi.
Caution, slippery when you slippery.
Paano ba yung lala? Tara, may kainan pala dito, ma.
Bye guys! So, maganda pala kapag exempted. Kaya galingan natin. Para next, dito naman tayo.
Kasama natin si Jeff.
Hi po.
Nasa Enchanted na kami. Ano, excited ka na?
Yes po.
Ah, ito yung surprise natin kay Jeff.
Ito pala yung surprise niya sa
Dito tayo sa Enchanted.
Enchanted.
Magagala dito si Jeff sa Enchanted.
First time ko nakapasok. Nang dati kay...
So, susubukan mo yung mga rides.
Yes po.
Ha?
Subukan natin.
Subukan mo yung mga rides.
Yes po.
Oh, sige. Let's go!
Init. Yes po. Let's go now. Ano unahin natin? Mabangka tayo.
Gusto mo yung ano, mababasa tayo?
Excited ka na sa ride.
Grabe naman, nabasa. Yay. Maganda, maganda pala dito, no?
Oo.
Kasi doon sa Davao walang ganito eh.
Parang mga bata. Parang mga bata.
Pang bata. Alam mo yung ganyan? May mga kanyon, parang sinaunang panahon yan. Kaya maganda tingnan eh. Ay, nako. Init naman. Siro. Saan na tayo?
Picturean kita.
Picture mo nga ako dito. Yung may may kanyon.
Ah, so dito na kami. Nag-picture-picture muna si Jeff.
Yes.
Oh, dahil uh, exempted siya sa exam.
Dahil exempted tayo sa mga exam. So, andito na tayo ngayon.
Dali natin siya dito. Hindi daw siya natatakot sa, sa ano eh. Hindi daw siya tatakot sa rides.
Yeah. Mga rides, rides.
So, subukan natin. Ako kasi takot ako talaga.
<laughs> First time ko lang naman yung tito.
So, first time mo din.
Yes po.
Okay, subukan natin. Ah, alright.
Saan? Dito, dito ba yun?
Oo, dito yon, dito.
Yeah.
Parang si Michael Jackson. <laughs> Arigatou gozaimasu!
Thank you for watching.
Saan na tayo?
Let's...
Okay, let's try again. Oh, ganda pala dito. Yun, oh, yung maganda. Yun.
Ayan o, space shuttle.
Ayan na, ayoko niyan.
Yan, yung first stage natin. Pasay ka na.
Ayoko niyan. Sasakay ka dyan?
Ah, yun, oh.
Ha? Ito kasi.
Hello.
Ayan na. Hala, ang taas niyan. <laughs> Hala, Diyos ko po. Malakas yun na to. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na.
Unang rides mo?
Nakatakot.
Natakot ka?
Nakatakot.
<laughs> Gusto mo ba ulitin?
Hindi na ako.
Ay! Nakakaisang rides ko pa lang ako kasi hindi ako sumakay talaga. Siya lang yung sumakay. Nakakaisang rides ko pa lang.
Nakaga, nakagano eh.
Meron pa dito oh. Padawi pa dyan.
Lalo na yan, paatras.
Patra. <laughs> Nagtaklob ka kanina.
Naganan yung mukha ko. Nagtakip yung mukha ko eh.
O, kakain muna po kami. Ayan, kakain muna kami.
At tapos ano, first time ko rin.
First time mo. Masaya naman.
Saya. Saya, pero nakakatakot.
<laughs>
Hmm.
That festival.
Sasakay. Ah. Ticket. Ah, dito pala. Hi, dito na tayo. Excited.
Kasi nagugutom na si Jeff.
Gutom na ako. Ano, one, two, one, one. Ah, favorite! Mano.
Favorite ng manok. Eh, kuha ka na ng bottled water.
Congratulations, Jeffrey.
Ah, dahil ikaw ay nakapasa sa exam.
Parang beer. Lagay ng beer.
Okay, oh.
Maganda pala po kapag, kapag maganda yung exam mo. Kaya ayusin natin.
Oh, corn lang sa inyo, amin yung chicken. Ay, ang sama ng ugali. Hindi ko matanggal. Okay.
Oh, lalab kawawa dyan, basa.
Wala nga, hindi yan basa, oh.
Oh, hindi. <laughs> Tingnan mo nga. Hindi, hindi ba? Wag na dyan, lalab yung dyan.
So mo, Jeff?
Nabalat yung ano mo, dami.
Kaya nga eh.
Puntahan niya si Pinsan.
Si King Kong.
Anong Kengkong? Kengkong daw, Kengkong. Ha.
Hi guys, so dito kami, sumakay kami ngayon ng dakdak.
Dak, dak.
Dakdak.
Ay, ang dalawa magkasama.
Ito na. Ang huling pagkakataon na makasakay ko na si Dakdak. <laughs> Hi guys. So ito na ngayon. So, saan ang manibela dito? Yan ba yun? Sa puwet.
Oo. Yun yung timon.
Puwet ng Dakdak. <laughs>
Eh, i-explain naman sa inyo. I-check mo yung ticket natin dito.
Sawadee ka.
So,
Sawadee ka ton, ciao.
bakit?
Alis! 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 Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Three. Tago! <laughs> Wait lang. Dito naman!
Doon tayo.
Dito. Dito naman!
Gandahan lang.
Hi! Hi! <laughs> Hello, Philippines! Enjoy kayong dalawa dyan.
Ay!
Up, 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 relax, relax, relax. Traffic. Mag, ako na nga lang muna magpedala natin.
Oh, picture.
Chris, mag-video kayo, Chris! Pawis na pawis ka.
Kasi yung kasama ko yung nag-video, tapos ako yung nagpedal.
Ah, yung isang kasama natin, ikaw lang ang nagpedal.
Bastos na yan, ba't ganyan yung drawing na yan?
<laughs> Basta na daw. Alright! Next natin, bump car.
Ha? Bangka ano yan?
Magdadrive tayo ng kotse.
Tapos,
O magbabanggaan tayo doon.
nye!
Yes, sir!
Saan ba yan? Dito?
Nag-enjoy ka naman?
Yes, nag-enjoy talaga ako, promise.
Wait lang, wait lang. Dito, dito, dito. Nag-enjoy ka naman?
Yes, guys. Nag-enjoy talaga ako.
Yon!
You know!
Kingdom Circle of Artists are waiting for you at
<laughs> I love you. Enjoy ka?
Ha?
Portobello.
Enjoy ka?
Oo.
Catch them in a few minutes.
Ah, thank you po. Yes. Yes, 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 yes. Lakad lang. Hindi, lakad lang.
It's so crazy. Nice. Nice.
Ano, dito, dito daw.
Parang doon ta sa, no? Sa ibang bansa, parang sa U S.
At ito na, at pumasok na kami sa Lagusan ng Encantadia. Lamig.
Last stop namin is yung Agila. Kamusta naman?
Ang ganda.
Ganda?
Yes.
Nag-enjoy ka?
Yes po.
Super enjoy?
Sobrang enjoy talaga. Iba yung sabi niya bawal yung mag-shouting.
Ah, hindi natin.
Naka-shouting talaga ako.
<laughs> Ang saya, no?
Kasi iba-iba yung nakita ko. Nandun yung, nandun yung, realistic talaga.
Napaka-realistic.
Amazing.
Sobrang ganda. Visit na po kayo dito sa Enchanted Kingdom. Wow, nag-promote.
Masarap, masarap.
And uh, dito sa Agila, sobrang ganda.
Agila. Panta, hindi naman sabihan.
So, uuwi na kami.
Uwi na kami. So, basta, dami akong experience ngayon.
Ah, di ba?
Yeah. Ay.
Yay! Enjoy!
Bye.
Ay, okay na! Basa talaga! Wow! Ayan na naman! Wow! Ah! Wow! Sabi mo, hindi nakakabasa. Para ako naligo dito. Ah! Ah! Basang-basa tayo dito eh. Hala na!
Wow! Bakit na ganun? Wala na. Hindi do, scam talaga, hindi do ba? Ayaw pa! Ayan na! Ayan na! Hala, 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 hala! Kala ko tapos na! Hala, sino siya? Yeah! Ah! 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 Yung cellphone, yung cellphone! Ah! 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 Aray ko! Ah! Ah! Aray ko! Ah! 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 Ah!
Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan, diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot. Tapos plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi, Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh. Kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya i- Tapos plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makukontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.